Hello guys, nandito na naman kami, gumagawa na naman kami ng panibagong content para sa inyo. Siyempre, yung challenge namin na gagawin, ayan o, kung sino ang magtagal dyan sa loob, siya ang mananalo ng five thousand.
Yeah.
five K.
Siyempre, sasali din ako para pag ako'y nanalo, wala silang five K.
Five.
Okay.
Ikaw kaya, pare, ano kaya masasabi mo?
Yung alin, pare?
Pag ikaw yung nanalo.
Siyempre, papag-date ko.
Ikaw, pare, paring Mox, anong gagawin mo sa five K pag ikaw nanalo?
Eh, bibili ako ng mga gamit.
Ay, ikaw, pag ikaw ang nanalo.
Pag ako ulit yung nanalo, siyempre, ililibre ko kayong lahat ng mineral. <laughs>
Pag ako naman ang nanalo, inuman na! Woohoo! Mamaya.
Sige.
Ah, ito pala yung director namin lagi. Siya yung nagbibideo lagi sa amin.
Kaya guys, ito na.
Sige. Natin yung mahal.
Na guys, usok na guys.
Usok na.
Kaya lalagyan na namin ng, ayan,
Dahon ng saging.
dahon ng saging. Eh, kulang pa dito, kulang pa.
Ay, dapat sinasabi, sinasabi.
Kung sinong matitira sa amin dyan, kung sino mananalo ng five K. Kaya, please follow and share.
Ito na guys, uh, papasok na po kami dyan. Hmm. Papasok na kami dyan. Ano. Ito.
Bago challenge to.
Ito ang bagong challenge namin. Kung sino ang magtagal dyan sa loob na mayroon usok, siyang mananalo ng five K. Kaya ako sasali na rin ako.
Ang tagal nyo naman.
Bilis na, bilis!
Ito na guys. Ay, uy, putrigis.
Ay, sumuga. Hmm. Ito ka dito. Ang sinong una magtagal, magtatagal. Now, papasok na kami. Let's follow!
Lagyan mo ng ano, paypay. Ito na kami guys, oh.
Ano?
Mausok na guys.
Meron.
Ito na kami guys, oh.
Ano?
Mausok na guys.
Merong pang paypay yan.
Hello, hello.
Ito guys. Si si Budski, oh. Si Budski. Sino yung magtagal dito sa loob?
Atak, atak.
Kailangan mautak, mausok talaga.
Kaya ko pa.
Ah! Ah, guys. Guys, kung sino yung matalo?
Kaya, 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 kaya. Kaya ka talaga.
Ayan guys. Ito si Budski.
Hello, hello guys, hello.
Budski.
Woo! Kaya ko pa!
Kaya mo pa ba?
Kaya ko pa!
Ako guys, parang di ko na kaya!
Oy! One million views!
Guys, di ko na
Million! Limbong name!
Pag di kaya, umalis ka!
Usok pa! Usok! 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 One million views!
Guys, di ko na kaya usil pa guys!
So guys, kaya pa namin doon sa may lawok.
Tara guys. Di ko na kaya guys, di ko na kaya.
Happy happy lang ka.
Kinaurong na kayo! Sayang yung five thousand! Ah. Ano? Mga kasama ko yan. Para sa five K. Legit ba? Umiiyak ako.
Yan o. Kami na lang.
Di ko na kaya. Di, di na, di na kaya. Di ko na kaya. Di na. So guys, ako yung nanalo. Ako yung nanalo. Iso lang yun sa ano. Kadi na naman ako.
Ayan guys, oh.
Puro tigba. Puro tigba.
Grabe. Napakausok. Ah. Kaya guys, ako na yung unang lumabas kasi hindi ko na kinaya. Ayan, siya yung nanalo. Ayan si Budski. Wala, natalo rin. Ngayon, ano bang gagawin mo ngayon sa five thousand dahil ikaw yung nanalo?
Hati na lang tayo, pre.
Hati, siyempre. Hati-hati kami na lang.
Kaya guys, maraming maraming salamat sa nanood. Ayan guys, so umuusok pa talaga naman na uh, hindi yan scripted. Kaya guys, thank you.